Ang video po nating mapapanood ay tungkol sa dalawang tao na nagkakilala sa loob ng maigsing panahon, at ang pagkakakilalang yun ay pagsisimula sana ng isang magandang samahan ng magkaibigan. Pero dahil po sa pagiging spoiled brat nung isa at pagiging bratinela, sa kabila ng taos-pusong pakikipagkaibigan nung isa, ay ni-reject niya ito, sa hindi malamang kadahilanan. Kahit na nga ini-offer na nung isa na sa ayaw niya at sa gusto ay magiging number one fan siya nito at tapat na kaibigan. Talaga palang may ganitong klase ng tao, na kahit nakikipagkaibigan ka na ay tatanggihan ka nito at pilit itataboy. Nakakalungkot naman ito. Sana, maging aral ito sa atin. Huwag tayong makikipagkaibigan sa ganitong klase ng mga tao, na isang spoiled brat at bratinela. Panoorin po natin ang video at kayo na ang humusga. Salamat po mga katropa.
Mga nangyayari na ito?
Wala. Hindi naman kasi kami talaga nagkausap niyan. Hindi kami magkaibigan. Unang-una, nagkakilala lang kami dahil naging running mate kami. So, bago pa man kami naging running mates, hindi na kami nag-uusap. Nagkausap lang kami during campaign at dahil sa trabaho noon. But ngayon, hindi na kami nagkakausap.
Pero ma'am, kailan po yung last na
Ang kaibigan ko talaga si Senator Imee Marcos. Kilala niya ako since 2012.
Pero ma'am, kailan po yung last na pag-usap niyo?
Nung nag-tender ako ng resignation, yun yung last na nagkausap kami ni President Marcos.
Ma'am, do you think kung si President Marcos magsalita, no, para sa inyo and on behalf of you, baka maayos kaya ito nangyayari dito sa Kongreso?
Alam nyo, kasi madami hindi nakakilala sa akin, pero mag-share ako konti ng ugali ko. Hindi ako humihingi ng tulong. Alam yan ng tatay ko, naging mayor siya, naging president siya. Hindi ako humihingi ng tulong talaga. Wala. Hindi naman kasi kami talaga nagkausap niyan. Hindi kami magkaibigan. Unang-una, nagkakilala lang kami dahil naging running mate kami. So, bago pa man kami naging running mates, hindi na kami nag-uusap. Nagkausap lang kami during campaign at dahil sa trabaho noon. But ngayon, hindi na kami nagkakausap.
Pero ma'am, kailan po yung last na
Ang kaibigan ko talaga si Senator Imee Marcos. Kilala niya ako since 2012.
Pero ma'am, kailan
Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.
For her very kind introduction. If you, parang nabalik ako dun sa kampanya nang doon kami dalawa ni Inday Sara nagbubungis-ngisan ulit. And the reason I made her laugh is that I told her, dito sa mga gulong nangyayari, I have just officially designated myself as your self-appointed official BFF. So, kahit sorry na lang, sayot mo sa gusto mo, I'm still your number one fan.